Hello guys, good morning. Eto nga, tumandar na si ating click. I-share ko lang yung problema nito. Kung bakit ako tumirik. Hindi pala spark plug problema nito. Ang dami kong tinesting, ang dami kong chinek kung saan talaga. Nagpalit na ako ng fuel filter. Humahagok pa rin. Yung para bang kinakapos siya pag nasa kalahating throttle na siya to. Yung ginawa ko, tinanggal ko yung ano, TPS na jack niya. Yung pala naglulos na doon sa may TPS jack niya. Linagyan ko lang ng DW40. Ayan, medyo gumanda-ganda yung takbo niya, hindi na masyadong kinakapos pag tinagtaan tayo pumipihit ng throttle. Yan o. Pa-responsive na siya. Hindi ko pa natatry doon sa ano, sa full throttle kung kakapusin pa rin. Pero yung dating sakit pag pinipihit mo, mahagok eh. Ngayon nawala na siya oh. Tapos yung ano rin, yung spark plug cap. Pag gano'n ang sakit ng motor nyo, check nyo rin. Baka naglulos contact na rin doon. Ngayon, tatry natin dito. Pag ano, umiinit. Kasi lumalabas siyang sakit nito pag mainit na eh. Yung parang naglulos na yung ano niya, yung connection ng kuryente. Simula nung nagawa ko kahapon, wala pa namang ano, wala pa naman akong nararamdaman na naglulos. Yan o. Ang lakas naman eh oh. Hindi ko lang alam kung mga nasa 100 o 110, 120 kung maglulos. Pero medyo okay na siya ngayon.
Yan, lumalabas talaga ang sakit pag ganyan mga ilang taon na. Ito, ano na to eh. Kasi 7 years na to eh. Walang ano ng makina eh. Wala akong pinalitan sa makina. Stock lahat to. Ang pinalitan ko lang dito yung ano niya, gearing. Kaya matibay talaga pag stock, tumatagal talaga ng taon. Tagal pa naman nga siguro mga 5 years pa to. Saka tayo magpapalit ng motor. Mga 10 years na. Kasi mga naging problema nito, mga harness na eh. Lulutong na yung mga wirings niya eh. Tingnan natin yung idling. Stop kung gagana. Ayun, gumagana naman yung idling. Kunting pihit lang. Ayun. Ayan. 3 seconds yata bago umandar siya. Oh. Ay, bago mamatay yan. Idling yan. Hindi mo na kailangan mag-start. Tingnan natin. Ah, wala. Walang hagok. Nireset ko pala yung ano nito, yung TPS niya, pati yung ECU. Manual reset lang.
Pag ganitong pumapalya yan yung mga ano nyo, connection ng TPS, palitin na siguro. Pero sa akin, nagawa ko pa ng paraan. Babalik uli ito pag nag ano eh. Siguro ko maglulos uli yan eh. Pero yun ang talagang ano ko. Yun na talaga yung sakit nun. Kung bakit natirik, humahagok. Ayun guys, hanggang dito na lang ating video. Thank you for watching.